Batay sa survey, no, ay bumababa yung parehong kampo, Duterte at saka Marcos. Pero walang nag-harness nung pagbaba na yon para tumaas ka naman as a third pole. So it's a question Sino ba ang third pole?
Oo, third pole, third force. Yan.
Sino ba?
Tatanungin ko na sa'yo, sino ba? Sex na nakikita mo mga third force, third pole ngayon?
Well, ang dapat dyan ay yung mga pink at saka dilaw. At hindi naman ganun kaliit yung kanilang pagkatalo last election. It's 15, 16 million votes, di ba? No? At ito yung mga pinakamalalaking rally in recent history, no?
Oo, grabe ano.
600,000, 800,000, 1.2 million. Ibig sabihin, ito yung pwedeng hindi lang mga botante, ito ay mga volunteers, di ba? Dahil hindi yan mga hakot eh. Yan yung magandang i-harness ng pink para sa midterm, no? Pero parang hindi pa na-harness fully, no? Medyo sinisimulan, halimbawa dito sa anti-Chacha, kumakampaign sila as a third pole. Hiwalay sa mga Duterte na anti-Chacha rin. Di ba? Yun yung nangyayari ngayon eh. Pero hindi pa talaga nagmamarka dahil medyo late yung scaling up, no? Pero siguro itong EDSA anniversary gagamitin nila as a jumping board para mag-scale up.